For today's video, ito nga pala ang ating natapos. Ang ating ginawa kanina, nagtulong-tulong kami ng kapatid ko para matapos lang ang extension na to. At bukod pa dyan, nagsimula ako sa isa lang na baboy na galing pa sa Toda Association. At eto yon. Ako ay nagsimula sa napakaliit na baboy at eto yung inahin ko na ngayon. Na manganganak na naman ngayon, eto yon. Hanggang sa magiging dalawa na sila. Ito yung anak niya at gagawin ko din itong inahin. At dito natin yan ililipat sa ginawa natin na extension. Eto. Bukod nga pala sa pulong, ito yung aking souvenir sa pagkita ko sa Reels. Salamat sa aking mga followers. At ako'y nakabili ng aking uh, materyales para dito sa aking extension ng babuyan. Salamat po sa inyo. Hindi ko maipupundar yan ng dahil kung wala kayo. Salamat po sa panonood at pagtangkilik sa aking mga video. For today's video ay gagawa tayo ng extension ng ating kulungan. Di man gaano kalakihan, yung sakto lamang. At eto yung place na napili natin. Di siya kaluwangan, saktuan lamang. Kung sakaling manganak yung ating inahin, eh madali natin siyang maililipat sa kabilang kulungan. At bago ko pasukin ang pag-aalaga ng baboy, eh sampung beses ko muna itong pinag-isipan kung sasapat ba ang kinikita ko sa pagpasada para makabili ng ipapakain sa kanila at yung ibibigay ko para sa pamilya. Dahil sa panahon ngayon, napakahirap kumita ng pera. Hindi yung pag ginusto mo, eh gagawin mo na. Dahil pagdating sa pagnenegosyo, eh mamumuhunan ka talaga. Unang-una syempre, eh ang kulungan. Tulad nito, sa materyales pa lang, maglalabas ka na ng pera na pangpuhunan para dyan. Pangalawa, make sure na hindi makakaperwisyo sa mga kapitbahay o barangay mo na iyong kinabibilangan ang itatayo mong negosyo. At eto, at magsisimula na tayo. Itong pag-aalaga ng baboy ay wala talaga sa plano ko. Dahil nitong mga nagdaang taon, pinasok ko ang negosyo na ito. Namuhunan ako at nakipagsabayan sa mga nag-aalaga dito. Pero imbis na kumita, eh nalugi pa ako. Marahil kulang pa ako noon sa kaalaman sa pag-aalaga. Pero muli tayong sumubok at ito'y may napala. Nakapagpalaki ako ng inahin hanggang sa manganak sa isang biik na nagmula sa Toda ng asosasyon namin ng Kabotoda. Ito ay isang paalaga na nanganak. Pag nanganak ay magbibigay ka ng dalawa at yung matitira ay sayo na. Kaya naman labis akong natuwa dahil sa nag-alok sa akin ng biyaya. So eto guys yung ginawa natin kanina. Kulang na lang ay sidings at flooring. At bago pa lang magtanghalian ay tinapos na namin. At sana ay patuloy nyo pa rin akong suportahan sa mga vlogs na para sa inyo nakalaan.